Sumisigaw. Akala sa akin sasama ako sa kanila. Eh, nung kuwan nga, eh, naglulundag ang nanay ko, umiiyak. Eh, nagalit yung isang hapon, tinadyakan ng nanay ko. Tinadyakan ng nanay, sumisigaw. Eh, nung kuwan, pagkatapos nung pinanawag ako, dinala kami dito sa eskwelahan.
Ang Bahay na Pula, na dati isang hasyenda sa San Ildefonso, Bulacan, ay may maraming kwentong karumal-dumal na pagpatay at paggahasa sa madaming kababaihan noong panahon ng World War II.
Sa oras na ito, ay papunta tayo ngayon sa San Ildefonso, Bulacan, sa Bahay na Pula. At syempre kasama ko ulit ngayong gabing to ay si Mami Francesca para sa gabay. Alas 12 ng gabi ngayon, babiyahe tayo papuntang Bulacan. Isa to sa mayroong isang kwentong, matinding kwento, na talagang nakakatakot talaga siya.
Mm.
Kasi based sa story, kung makikita mo yung story nito, na lugar na to, sa Google, sa internet, eh talagang hindi mo talaga kakayanin yung balot ng sobrang nakakatakot na pangyayari noong panahon ng mga Hapon.
Mm.
Lugar na yun, yung mga patayan, pangre-rape sa mga kababaihan ng mga panahon ng Hapon.
Mm.
So lahat yun parang nangyari doon sa bahay na yun. Pagpatay, pagbayoneta, tapos mga bata.
So ilang mga Pilipino ang namatay?
Madaming Pilipino namatay sa lugar na yun. Pero kumbaga, yung mismong nakakatakot talaga sa part na yun talaga, masyadong tortured eh, masyadong morbid yung pagpatay sa kanila.
Oo, oo.
Ay, parang medyo may pagkamasakit. Tapos syempre, yung pag-alipos sa kababaihan.
Ito ang ilang salaysay ng mga lokal.
Okay, so Ate Aisa, kasi kami, galing pa kami sa Pasay.
Opo.
Tapos napunta kami dito kasi to gather some information lang doon sa nababalita sa Bahay na Pula. Nakikita namin kasi sila sa online, circulating siya, na may nangyayari kababalaghan.
Opo.
Ilang taon na ba kayo rito sa San Ildefonso?
Kami dito magpo 4 years.
Ah, bago lang kayo rito, San Miguel.
Tiga San Miguel kasi kami talaga. Pero alam namin talaga yan yung bahay na pula na pupuntahan.
Okay. Ano ba yung Ate Aisa yung mga usually na naririnig tungkol na sa lugar na yun?
Oo, nakakatakot siya.
Nakakatakot siya.
Saka nung araw pa, madalas siyang pag-shootingan nung araw pa eh.
Okay. So yung takot na yun, ano ba yung takot na meron doon sa bahay na yun?
Kaya na, gano'n.
Multo, paramdam, mga ganon.
Meron. Kasi nung araw daw yan, yung mga panahon ng Hapon, parang may mga ni-rape, gano'n, gano'n.
Massacre, rape, no?
Isa pa si tatay sa may mga kwentong kababalaghan.
Yung mga kwentong kababalaghan naman tayo, bilang kayo lokal dito, ano po ba yung mga usually na...
Ay mga dito po pangkaraniwan yung mga nung buo po yung Bahay na Pula, ang lagi pong mystery scenery dito yung mga driver po.
Opo. Opo.
'Pag po during the time of, the middle of the night, eh, may tatawid po naman na babae, yung naka-white.
Opo.
So, it's mean to say, yung nung araw po na yun, nung Japanese, marami pong pinatay yung mga Hapon din na mga ginahasa pong babae, mga victim ng karahasan.
Oh. Mm.
Kaya yung mga lugar po diyan, mga comfort woman. Biktima rin po sila ng karahasan mga Japan during the Japanese war.
Opo. Mhm.
Kaya po nagtatag sila comfort women. Hanggang sa kunan po ng documentary history na tinipon po sila riyan.
Hmm.
Yun po ang naging history ng Bahay na Pula na
At sinimulan na namin ang pagpasok sa bahay na pula.
Lord, kami po yung humingi po ng gabay sa inyo sa aming pong gagawin pong pagbisita dito po sa Bahay na Pula, dito po sa may Bulacan. Kami po ngayon, Panginoon, ay
Hindi pa man kami tuloy nakakapasok ay bumibigat na ang aming pakiramdam.
oh, so basa po rito, tatay, usually ang daan.
Yan po, diretso na yan.
Ah, ito. Medyo
Tapos yung puno ng sampalok, marami din po nakatira doon.
Basa, ano po?
Opo.
Ito na ba yun, tay?
Opo, kaya ako po muna para kabisado ko po yung mga hot area.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Ay, may kasunod tayo. Ano ba 'yan? Makikiraan po, pasensya na ha.
Ay, pinutol na po pala yung puno ng sampalok dito.
Pasensya na, pasensya na po.
Pero meron po siguro natitira sa taas.
Ay, tayo balahibo ko.
Hi guys, it's already 2 a.m. at nandito kami ngayon sa Bahay na Pula. So yung likod ko rito, ito yung Bahay na Pula na maraming kwento ng kababalaghan. Nabuo yung lugar na to 1929 at noong 1944, noong mga panahon ng mga Japanese na nagpunta na Pilipinas, eh marami ng mga nangyari kaganapan dito. Buong team namin nagpunta rito para tignan at alamin natin yung lugar ng Bahay na Pula.
Sa totoo lang, kanina nung papunta pa lang kami dito, hindi ako kinikilabutan pero kinilabutan kami sa daan pa lang kanina. Maraming nagpapatunay na mga iba't ibang kwento na talagang nakakatakot talaga. So, alamin natin at humingi rin kami siyempre ng permiso sa mga bagay na hindi natin nakikita dito na sana eh huwag tayo masyadong takutin.
At sa mga oras na ito ay nag-umpisa na kami magsindi ng kandila para sa pagtawag.
Oo.
Gitna ka na.
<clears throat> Wala pa po, wala pa po, wala pa po, wala pa po, wala pa po. Okay, ano. Okay, go.
Tumatayo balahibo ko?
Eh, nabulabog po sila.
Oo, kasi lalo pagka itim na kandila ang hawak ko.
Sorry, sorry.
Against po sa kanila yun.
Aha. So, okay na.
Sige lang, ano po si roll?
So, sa mga oras na to, tayo eh, mag-uumpisa ulit. Napansin niya para umuuga ako. Parang may umuuga sa akin.
In Jesus' name, wala.
Kasi sabi ko nga, alis. Kasi kumakapit sila sa akin. Alam kasi nila eh. So, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Manamin, oh Panginoon, patawad po sa aming gagawin ngayong araw na to. Meron lang po talaga kaming gustong gawin para ang mga kaluluwa dito na matagal nang nakabimben, na hindi matahimik, ay inyo na pong palayain. Palabasin niyo po dito ang mga muka ng mga tao na nagkandamatay dito sa pulang bahay na to. Ayan. Ay, mukha oh. Ayan. Ito yung ulo, ayan, ayan.
Mata, mata,
Oo.
Parang bungo na eh. Bungo na siya oh.
Oo.
bibig.
Ayan ha. Ayan ang mata. Bungo na siya eh. So, ayan ang mukha. Ito yung ano.
Oo.
Ano oh.
Opo.
Ayan.
Ano po kayo, lalaki?
Babae po.
May biktima ng kanya, no?
Babae po. Nakita niyo yung mukha? Ayan na oh. Ayan na oh. Ito yung mata. Parang ano eh. Sa totoo lang nga, may mga namatay na rin dito mga Hapon.
May mga kinulong sila.
Ah, may namatay na rin ha. Ayan, may nakuha na tayong isa.
Marami rin po namatay na Hapon dito.
Ah, meron na.
Nung umatake po yung Amerikano.
Lalo na po sa Pungkan kung makakarating kayo doon, Pungkan Caranglan.
Ay, puro mukha ho ng babae.
Mga comfort women, dinala ho rito, binihag,
Ayan o.
Yan.
kinulong, tsaka ginahasa.
Ito po.
Ayan, ayan o.
Malinaw po to.
Malinaw. Ayan, mukha ng babae din, oh.
Malinaw po to.
Kaya ginahasa, pinagpapatay, nilibing,
Actually, me.
Ay, mukha ng babae.
inilibing ho riyan,
Oh.
Actually, me, parang iisang tao yung, parang
ibinaon.
Iisang tao lang.
iisa tong nakikita ko dito sa nakikita mo dyan.
Iisa. Merong ano dito, merong isang babae na sobrang pinahirapan.
Mhm.
Lahat naman pinahirapan.
Kaya nga ho pag ako tumatawid ho yung puting kaluluwa, eh.
Lahat naman pinahirapan. Meron silang isa na talagang tinortured, na tinarget nila talagang hindi nila tinigilan yung isang babae dyan.
Tinortured. Mhm.
Ewan ko kung meron kayong
Yun po history ng mga unang ninuno namin.
nalaman dito.
Kasi nung tatay ko nung panahon ng Japanese War, buhay siya, inabutan ho niya yung Japanese War.
Sombrero ng Hapon.
Ay mga Hapon na napatay ho riyan.
Ay, Mac, hawak nga. Sombrero ng Hapon.
Mm.
Ayan, oh. Sombrero ng Hapon. So, teto yung mga muka. Ang mga nung araw, ang mga Hapon, may takip sa muka.
Mm.
Ayan na ang takip ng muka. Ayan, oh. Eto ang sombrero. Ayan na, oh.
Mm.
Nakita nyo? Eto ang sombrero. Ayan, oh. Saan ba yung ano? May kandila ako dito. Para makita nyo lang. Ilawan nyo nga. Eto yung sombrero. Ayan, oh. Ayan.
May takip ho mukha.
Tapos, eto may takip. Kasi nung araw siguro, ang mga Hapon may takip ang muka.
Mm. May takip po.
Mahahaba. Tapos, eto yung pinaka sa likod ng Hapon.
Hanggang sa Mm.
Ayan, sa Hapon, sa likod. Hapon. So, mayroon ditong namatay na Hapon din.
Meron po.
So, marami.
Yung iba namatay sa sakit.
Oo. Ayun nga. So, yan lang. So, at least alam natin na talagang totoo na maraming namatay talaga dito.
Mhm.
Bigla, parang,
Oh, so sige, oh.
I-video mo.
Parang ano, parang inuuga ako.
Mm.
feeling ko, Jimmy, wag ka na mag-drone kasi
Dahil sa bigat ng mga presensya, ay nag-decide na kaming umalis sa bahay na pula.
Ayan, huwag ka rin magpahuli. Doon ka.
walang talaga sa yero.
Narinig mo?
Hindi, kala ko nga natabi din.
Uy, narinig mo?
Hinahabol ako kanina.
Ewan ko kung nakuha yung shot yun.
Grabe yero tayo, no? Grabe yero tayo, no?
Narinig mo?
Hindi, kala ko nga natabi.
Ha?
Hindi.
Nag-pray na kami, umalis na kami, pray na kami.
Nag-pray na kami. Hindi na kasi niya kaya eh. Siya na talaga ang gumib kasi ramdam na niya.
Ang ano kami, ang natakot kami sa yero. Kung saan ako tumigil, nung medyo tumatakbo ko, yung yero tumunog.
Oo.
Tatlo, apat na beses.
Ay, si tatay yun. Hindi na mag-ano si tatay.
Tatlo, apat. Ayan, narinig niya. Oh.
Pero yung kulay niya, ay kinikilabutan na naman ako. Hindi to biro ah, kasi syempre sa malayong lugar tayo eh. Hindi naman tayo para mag-joke sa na-experience natin eh.
Oo. Dahil sila naman nagpapatunay na talagang meron ng ano.
Ayun, yung experience ko lang sa loob, ang nangyari lang talaga, ako malakas sa loob ko eh, kasi wala naman ako na-feel anything eh. Naglalawak na ako ng camera kanina, makikita naman dyan, tapos nagdarasal kayo kanina. After natin mag-pray, tinatawag kita.
Ay, yung tawag mo sa akin.
Tinatawag ko si Mami kanina.
Iba na pala.
Ang dami namin naramdaman nung papunta pala kami sa bahay, yung kalagitnaan ng paglapit namin doon sa lugar ng bahay na pula. May video ko dyan, may clip ako dyan na merong sit-sit na nangyari sa akin na parang ako lang nakarinig.
Yung land area sa likod ng lupa po nila. Tapos meron pa po sila sa Bantog, San Miguel, Bulacan.
Sandali. Wala kayo naririnig. Wala kayo naririnig na nagsisitsit kanina?
Meron, meron.
Hindi, Jimmy, di kayo yun?
Hindi kami yun.
Ako may narinig. Pero hindi ganun ka ano.
Hindi ako nararamdaman ko lang sila.
Ako naman, ramdam ko dito talaga meron.
Eh ako sanay na ho ako kahit tumatayo balahibo.
Sobrang dami.
<laughs>
Oo.
Kasi kanina po habang... <laughs>
Eh kasi ganitong oras kabagsikan po nila eh.
Tumatayo, ah. Ah, ganitong oras.
Kinikilabutan ako. Kasi kanina habang nagsasalita po tayo, kainan tayo, nagkwento tayo kanina, may nagsit-sit na tatlong beses, narinig ko.
Ay, taas ang ano, oh. Ayan, oh.
Yung si Mami Francesca, sabi niya narinig niya rin daw. So, nakakilabot yung pangyayaring yun. Habang tumatagal kami doon, bumibigat na bumibigat na yung pakiramdam namin lahat ng buong team. Ang dami namin kilabot, lahat natatakot na, lahat mabigat na yung pakiramdam. Even yung lokal na kasama namin, iba rin yung pakiramdam niya. Tapos, habang nagro-roll pa rin kami doon, yung even yung nagkakamera, yung mga kasama ko doon, lahat sila parang may kumuhit na sa likod nila. Tapos, nung nagbukas lalo yung kandilang itim, nagsimula si Mami Francesca ng dasal at pagtawag, mas lumakas yung energy. Mas naramdaman namin na parang maraming tao sa likod namin na di namin maipaliwanag kung ano yun. Pero alam namin na hindi lang kami talaga yung nag-iisa sa lugar na yun. Natakot ang buong team kaya tinapos na kagad namin yung dasal. Habang papunta na kami doon sa lugar sa kalsada, unti-unti namatay yung ilaw na dala namin. Pero full charge yun, walang halong biro. Bago papunta lahat, nakaprepare kami, full charge lahat, pero nalobat.
Nung nasa kalsada na kami para magtanggal ng takot, imbis na yung takot mawala, mas lalong tumaas yung takot. Especially ako, naramdaman ko na parang may yumayakap sa likod ko, kaya parang nawawala ako sa sarili, sa medyo taranta. Tapos may mga kababalaghan doon habang tumatakbo kami, nagmamadali na yung buong team. Mga bandang 3 a.m. nangyari yung lahat. Actually, binantaan na rin kami nung lokal na sinama namin na mas powerful daw yung oras na pagpasok namin sa bahay na pula. Pero lahat talaga kami gusto eh. Gusto namin matapos yung vlog.
Ready na? Nakabahan ako kay kwento eh. Ayun. So, na-experience ko sa bahay na pula. Sa una, hindi ako naniniwala kasi parang marami naman kami, wala naman magpaparamdam. Yung isang lokal doon, nag-abiso na sa amin na huwag na kami tumuloy kasi etong taon lang daw ay may nagbigti daw doon sa area na bahay na pula. Siyempre kami, parang okay, medyo interesting. Nag-proceed pa rin kami. Ayun, suddenly, nagulat kami na pala yung bahay na pula pala talaga, eh sira na. Pero nung kalagitnaan na, nung nagsindi na si Ma'am Francesca ng kandilang itim, nung simula na siya magtawas, doon na ako nakaramdam ng takot. Doon na yung may bumulong na sa tenga ko. Kaya nung time na yon, tinatawag ko si Mami Francesca pero hindi niya ako malingon.
Ayoko na rin patagalin eh.
Tanda ko yung oras na yon, mag-alas 3 na yun ng madaling araw, nung mga panahon na nagsindi si Mami Francesca ng kandila. Kaya nung part na yon, doon na kami natatakot kasi parang umiiba na yung aura, yung bigat ng pakiramdam namin.
Eto pa nakakapagtaka to ah. Nirecord ko yung video simula nung prayer namin hanggang paglabas. Nung pinipreview ko lahat ng clips, siya, putol-putol na siya. Tapos, ang ano pa, ang angas pa kasi, yung nakuna namin yung black na clip na may sumigaw na ano.
Grabe yaratay, no?
Ano, yung mic namin magkakalayo at walang may boses ni isa sa amin may ganun. Sobra yung takot ko noon. Tapos sa camera ko pa mismo nakunan yun. Kaya, iba talaga. Ayun, ayoko na yun. Pag-usapan.
May naramdaman ako parang may bumababa na sa akin. Kaya ang sabi ko, yung sa part na nasa loob na tayo, may ano, parang may kasunod na tayo. Nung binuksan ko na ang kandila, pero alam ko na kasi sa isip ko, magtatawag na talaga ako. So kaya talaga itim ang dinala kong kandila. Yun talagang totoong dahilan. Magtatawag ako at lalabas talaga lahat sila doon. Sa paglabas namin, parang hindi pa rin tumitigil yung ano, paninindig ng balahibo namin. Doon na sa mismong pinakalabasan na, biglang may tumunog na kumalampag yung yero.
Na 3 beses or 4 yun. So hindi ko alam kung saan nanggaling yun. Nagtakbuhan kami, hindi na namin alam. Kaya yung video hindi na namin talaga nakuha na kasi sobrang takot na namin. Kaya madilim na yung video na yun. So pero siguro naririnig naman ninyo yung mga kalampag, tunog, mga salita namin.
Walang punta sa yero.
Narinig mo?
Kala ko natad na.
Kasi nataranta na kami.
Ako nga pala si Tito Yo. At ito ang kwento ko sa bahay na pula.